So yo, what's up mga Kabagyan T V thirty-two? Papakita ko sa inyo yung mga papalitan natin sa part ng ating B M X. Papalitan natin ng mga part para sa mga motor. Pagagandahin natin ng gusto itong B M X natin. Kung bago ka lang sa aking channel o napadaan, pa-like and pa-subscribe sa ating munting channel sa Kabagyan T V thirty-two.
Good day mga Lods! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe. Pahit na rin ng notification bell para lagi kang update sa aking mga bagong i-upload. Pa-like na rin ang video kung nagustuhan mo. Share mo na rin para mapanood ng iba.
Subali mga Kabagyan T V thirty-two, magsisimula tayo sa same arms. Itong ganito ng ating B M X mga Kabagyan T V, papalitan natin to ng same arms para mas astig. Bale, pag-uusapan na lang namin yung gagawa kung paano niya ikakabit yung same arms, yung pangmotor. Tapos lagyan natin ng sticker ng G R P. Tapos itong gulong mga Kabagyan T V thirty-two, papalitan natin ng gulong pangmotor, yung pinaka maliit na gulong ng pangmotor. Depende kung anong gulong yung ilalagay natin. Basta kung yung magugustuhan natin, yun na. So abangan-abangan yan mga Kabagyan T V thirty-two. So bali sa kadena tayo mga Kabagyan T V thirty-two, bali bago na to. Uh, hindi ko pa sure kung ganito rin yung kadena natin na gagamitin pag naka-same arms na siya tapos nakagulong na ng motor. Depende kung anong isasuggestion natin ng gagawa sa B M X natin para sundin natin siya kung ano yung mas magandang suggestion niya sa atin mga kabagyan. So bali sa sprocket, ganun din. Hindi ko pa sure kung baka ito na rin yung sprocket natin kasi pang baryo-baryo lang naman at hindi naman natin to papupormahin para mabilis tumakbo o pangkarera natin. So bali papapormahin lang natin para astig na tignan, pang service lang dito sa baryo-baryo mga Kabagyan T V. So bali itong plato natin dito sa harap, so liliit pa to para hindi mabigat na padyakin pag naka-sermas at gulong na tayo ng motor mga Kabagyan T V. So bali dito tayo sa upuan mga Kabagyan T V, matatanggal to buo hanggang dyan.
Matatanggal yan. Magra-grinder yan mga kabagyan. Tapos yung upuan niya, pag ganun, parang upuan ng rider mga kabagyan T V. So bale kung titignan, parang motor talaga siya. Thailand looks style. So bale mga kabagyan, upuan niya pag ganun. At ito mawawala na to. Saka itong upuan natin, lalagyan natin sa eraser natin na pang road bike. Kaya hindi rin ito masasayang. So bale sa monobela tayo mga kabagyan T V. Itong monobela natin, ito na yon. Hindi na natin ito papalitan. Ito, ito na yun talaga monobela natin. Yan na yung stock ng monobela natin. Dito tayo sa tinidor mga kabagyan T V. Uh, kahit ito na rin yung magiging tinidor natin pag napalitan natin sa bandang likuran, eh maganda naman siya tignan. Pero kung maluwang-luwang pa yung pera natin, pwede natin ito palitan. Depende sa gusto ng pagpapagawaan natin kung maganda ba yung ito na lang o mas maganda rin yung pang motor siya. Na kumbaga sa bisikleta, tinidor, uh, sa motor naman eh telescope. So bali mga kabagyan T V, ganyan yung itsura niya kapag B M X pa lang siya. Tapos yung papakita ko sa huli bago matapos ng video natin, yung itsura niya pag nagawa na. So bali pag nalagyan na natin ng swim arms dito mga kabagyan T V, kabilaan din na lalagyan natin ng shock para maganda talaga yung spring niya. Kabilaan yung shock niya pag meron ng swim arms para astig na tignan mga kabagyan T V. So update ko kayo mga kabagyan T V pag nasimulan na natin, hanggang sa simula hanggang sa matapos yung setup natin sa B M X. Kaya kung bago ka lang sa aking YouTube channel at napadaan, palike na rin yung mga videos ko at pa-share na rin. At huwag mo din kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang update sa Kabagyantv thirty-two. Nag-iisang Kabagyantv thirty-two. Madaling hanapin. Shoutout sa lahat.